Ma'am, kamusta po ang aming pinakamamahal na inyong ama, dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte?
Okay lang siya. Very good mood today. Una niyang nasabi noong pumasok ako, sabi niya ano daw, yung braso ko daw ay doble ng braso niya. So, dalawang braso daw niya yung isang braso ko.
Ma'am, pakilinaw po yung sinabi ni Ma'am Elizabeth na si Tat. Kasi ma'am, marami talagang nabahala mga kababayan natin na si Tatay Digong daw ay skin and bones. Ano po yung konteksto noon, ma'am?
Pumayat siya ng sobra. Hindi niyo pa siya nakita ng ganito siya kapayat. Ganito siguro siya kapayat noong binata pa siya. Oo. So, laki ng pinayat niya. So, kung ito yung braso ko, ano ba, doble ba? So, doble is kalahati nito. Kalahati na lang nito ang braso niya.